Asec Irene, ma'am, magandang umaga po.
Magandang umaga, Manong Ted and DJ Chacha. Magandang umaga din po sa lahat ng sumusubaybay ng inyong programa.
And thank you again for your time. Asec, ano ba ang kwento rito sa nangyari sa Antique at itong mga food packs na ito, saan ho ba galing ito?
Okay, Manong Ted, ang DSWD po ay meron tayong mga relief prepositioning agreement with the local government units. In this case po, meron tayong RPA with the provincial government. Yung mga food packs po natin, dinala natin sa warehouse ng province para kapag may mga emergencies, eh, madali po tayo makapag-access at madali po tayo makapag-distribute sa mga local government units. Ang nangyari po, batay po dun sa investigasyon ng ating Field Office 6, may request po ang bayan ng Tobias Fornier Antique at kumuha po sila ng food packs doon sa warehouse nga po sa province. But this one, wala pong approval ng DSWD. Batay po kasi doon sa Relief Prepositioning Agreement, the province in no case shall distribute, disburse, or dispose preposition relief items without the approval from the DSWD. So apparently, nagkaroon po ng issue between the mayor and the vice mayor regarding nga po the release. At ito yung pinuntahan ng ating Field Office 6 Regional Director para makausap si Mayor and si Vice Mayor and ayusin na lamang po since the goods were already released. So ang ginawa natin naman ng Ted and DJ Chacha, we spoke to both officials and we got their assurance na magkakaroon po ng submission ng distribution sheet, pati po yung DROMIC report, no, to ascertain kung sino yung mga affected and sino yung mabibigyan natin ng mga family food packs. I think naayos naman po, nagkaroon na rin ng pag-re-remind dun sa mga local officials on the process that we should undertake before family food packs are distributed.
Opo, ma'am, sabi ho ninyo, no, itong mga pre-positioned food packs na ito po ay talagang nasa programa ng DSWD kasi nga sa panahon ng kalamidad, madali mo makukuha yan para itulong. Ano po? Yun po ang prinsipyo. Tama, ano?
Tama po, tama yan, Manong Ted.
Okay. Opo, okay.
That's the principle why we preposition goods.
Yes, okay. So ngayon, sabi ho ninyo, bago yan ilabas ng bodega, dapat may pahintulot mula sa DSWD region.
Tama po, Manong Ted. Dapat po may pahintulot.
Okay, sige. Okay. Dito ho, ma'am, paano na ilabas yun kung walang pahintulot from DSWD?
Well, from the investigation that was conducted, ano, Manong Ted, accordingly, pumunta po ang Vice Mayor doon sa province and pinakita po yung kanilang request, and then ito nga po ay inallow o release na po ng province. And this is what we reminded po yung mga personnel from the province na such should not be the case po.
So who control the bodega? Ma'am, sorry po, hindi ho sa ano tayo dito, pero kasi nga para natin malaman ang punot dulo, hindi na ho mauulit. So yung province na iyon, provincial government ang may hawak sa bodega, kaya ho nakakuha itong si Vice Mayor ng supply.
Tama po, Manong Ted, dahil nga po meron tayong relief prepositioning agreement with the provincial government.
Opo.
So ibig pong sabihin, the DSWD is permitted to store or mag-imbak po noong mga o mag-preposition ng mga family food packs doon po sa kanilang facility. But then again, as what I've earlier mentioned, any release should be approved by the DSWD.
Opo. Opo. Okay. So nung ito po inilabas ng walang approval ng DSWD, pero ngayon sa video, meron na ho mga taga-DSWD, dahil sa kumbaga, eh, nangyari na ito, hinayaan na lang po ng DSWD kasi nga baka lalo magkagulo. Ganun po.
Well, dahil nga po, Manong Ted, nailabas na rin naman na yung family food packs and there was a submission of a DROMIC report saying na ito nga po yung mga apektado.
Oo.
Minonitor na lamang po natin, ano po, tayo na po yung nag-mediate and sagawa ng distribution activities para matiyak natin that the food packs are
Okay. Okay.
really reach yung pong mga apektado ng epekto ng El Niño doon po sa lugar.
Okay. Ma'am, hindi ho ba sabi nga ho ni Secretary Gatchalian tsaka mismo ho ninyo, dapat itong mga ayudang ito, whether cash man yan o in kind, hindi pinakikialaman ng politiko. So, dito ho sa pangyayaring ito, parang lumalabas po na kasi nga yung Vice Mayor dito ang nagkusa na po na kumuha doon sa bodega. So dito ho sa pangyayaring ito, paano po ang magiging moving forward, ang magiging panuntunan na ngayon ninyo na hindi na ito mauulit? Kasi nga dito ma'am, klaro ho, nilabag ang DSWD regulation.
Yeah, Manong Ted, actually, no, nag-usap nga po rin kami and moving forward, yung po munang mga preposition goods, yung mga family food packs na dinadala po namin sa probinsya po na Antique, eh, doon po muna sa mga DSWD managed warehouses para po maiwasan natin yung ganitong mga similar instances while we are conducting meetings and reorientation with our partners on the ground para po yung mga provisions ng regional prepositioning agreements ay talaga pong masunod, Manong Ted.
Opo, opo. So, ma'am, dito ho ba, paano, kung ikaw si DSWD officer doon, Tapos, eh, klaro na sa iyo ang inyong regulasyon. Kami ang magbibigay ng cash na ayuda o kaya po naman itong mga in-kind. At meron doon po mga papel na mayor, vice mayor, konsihal. How do I manage him? Itong mga umeepal na politiko, ma'am. Paano yon? Eh kung mayor ito eh. Mayor, hindi ho kayo pwede makita dito kasi baka kami kagalitan. Paano <laughs> kayo? Paano yun, Asec? Paano yun?
Yes, Manong Ted, ito nga po yung isa sa mga talagang strength ng mga managers, mga leaders natin on the ground na yung pong coordination, no, with local officials.
<laughs> Oo. Mm.
Dahil sabi naman po natin, Manong Ted, we respect naman po and we value our partnerships with them, our relationships with them. Kasi talaga namang sila ang katuwang natin ano po sa implementation ng iba't ibang programa doon pa sa kanilang local.
Mm. Mm.
So we regularly coordinate with them, get in touch with them, binibisita po natin. Like in this case, nagpunta mismo si RD at kinausap nga po si Vice Mayor at si Mayor at in-explain po natin talaga ano po ba yung mga panuntunan. Constant and regular coordination is really vital, Manong Ted.
Mm. O sige, so Cha, ano, may tanong ka dito kay Asec kasi ako ang aking huling katanungan dito, eh, nalaman na ba ito ni Secretary Rex? Ano sabi niya?
Tama po, Manong Ted, nung pa lang pong na inform kami about this incident, eh, ayun nga po, agaran naman po kaming nagbigay ng instruction sa aming field office 6 para nga pupuntahan ng regional director yung pong mga opisyales.
<laughs> Mm. Mhm. Mm. Opo, at dito ho kasi at no fault, no, sa DSWD, dito ho sa kontrobersyang ito. O sige ma'am, so muli kaming tatawag po. Sana hindi ho tungkol dito sa ganitong kontrobersya, kundi po sila mga programa po na inyong tanggapan.
Yes po, Manong Ted, sana nga po mas magamit natin yung inyong programa para po maipagpahatid yung mga ginagawa po ng DSWD ano, para sa ating mga kababayan.
Mm. Opo.
Magandang umaga po at maraming salamat.
Opo. Thank you, si Asec Irene Dumlao.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.